Bili ko na si Boss Toyo. Ayun yung kabila. Yun yan.
Grade 7.
Grade 7. Ano masasabi mo, Toyo?
Maraming salamat sa TikTok at sa Marlon's Vlog.
So yan, for today's video mga idol ay nandito tayo sa 167 para bilhan ng school supply si Boss Toyok. So si Toyok nga pala, sa mga hindi po nakakaalam, siya po ay ating kasakasama kapag nagbablog tayo. Siya po ang humahawak ng ating mga gamit. Kagaya ng mga kapag nagbablog tayo mga idol ay yung mga dala-dala natin ay siya po ang nagbabantay. So tatlo po kami niyan, ang isa si Kian yung pinsan niya. So yun, tatlo kami. Si Kian naman ay ang trabaho niya ay taga-video sa akin at si Toyok ay tagahawak ng ating mga dala-dalang gamit. So yan, naisipan ko nga siyang bilhan dito ng school supplies dahil malapit na rin ang pasukan para wala na rin problemahin ang kanyang mga magulang. So ayan, at pinapipili ko na nga dito si Boss Toyok ng school supplies. So ayan, at nakapili na nga siya mga idol. At kailangan pa natin ng math notebook kasi kailangan nila yan kapag mag-aaral sila. Ang problema lang po dito sa 167 mga idol ay wala sila talagang papel na pang grade 7, yung intermediate pad. Yun yung kasi yung kailangan natin at wala talaga silang stocks dito. So nung nakaraan, nang namili din tayo ay wala talaga silang stocks. Hanggang ngayon wala pa rin po silang stocks. So hindi natin alam kung kailan darating yun. So yan, at pinapili ko rin siya dito ng spelling booklet dahil kailangan po yun at yung 1/4 na papel. So ayan na nga at pinapili ko na siya dyan mga idol.
Ayan, bibili siya ng spelling booklet. Ayan. Wala kayo yung kalahati nito? Yung kalahati lang po. Yung 1/4.
Ay, 1/4 po.
Ayun, bibili rin siya ng 1/4.
Tanong mo, kasi doon tanong mo sa
Bale, dalawa kasi ito, si Kian kasi hindi nabilhan. So dalawa kunin mo niya. Ayan. Isa pa.
Wala po.
Nung nakaraan namili rin kami, wala pa rin palang dumating. Crayola. Ito, Crayola.
Meron po kami tig 35 lang, ma'am.
Ayan yung tag 24.
Same color lang po sa Crayola. Ito po.
Once again,
35 lang. Magkakulay lang po sila ng original na Crayola.
Sige. Thank you. Tapos, may ballpen ka pa, di ba? Marami pa.
Hindi, isa lang yun.
Lapis, isa. Yan. Pang drawing-drawing niya. May sapatos ka pa. Ayan, tapos, wala na. Ay, ito ballpen. Pili ka dyan.
Wala na roller. Yung roller nyo po, te, sa baba ba nakalagay? Meron din.
Pasok po kayo sa pangalawa.
Dito, Tuyok.
Puro makeup
Ayun, sa baba. So, bibili rin siya ng roller. Ayan. Ano masasabi mo, Tuyok?
Maraming salamat.
Ano masasabi mo, Tuyok?
Maraming salamat sa TikTok at sa Marlon's Vlog.
So, wala ka nang bibilhin.
Opo.
So, nakabili na, walang barcode yan. Nakabili na siya ng mga school supplies. Ayan. Para wala na silang bibili ng mama niya. May sapatos pa naman siya at bag. So, yun. Kompleto na. Uwi na tayo. So, yun. Dito pala to sa 167, mga idol. At magbabayad na po kami sa counter.
Supplies personnel counter 6, please. Thank you.
Ang haba ng pila. Dito ka. Haba. So, ayan, nakapila na siya.
Ito na nga at nagbayad na kami sa counter. Ayan, at babayaran na namin at para makauwi na rin kami. Sobrang saya dito ni Boss Toyo. Ni Boss Toyok dahil nabilhan na natin siya ng school supplies. So wala na siyang problemahin ngayong pasukan. So sa mga gustong bumili ng mga school supplies, mura po dito sa 167, mga lodi. Dito lang po ito sa may Trece Martires, Cavite. So ayan, mag-shopping na kayo dito ng mga school supplies. Dito lang yan sa 167. So ayan, hihintay pa namin yung isa, yung math notebook kasi mga idol is walang barcode. So pinapatawag pa namin yung may hawak ng barcode. At dito nga pala mga idol, at hindi pa rin kami talaga nakabili ng intermediate pad, yung papel nila. So sa iba na lang tayo bibili ng papel kasi wala talagang stocks nung nakaraan din, nung namili tayo ng papel, ay nung school supplies, ay wala rin talaga silang stocks na papel. So, yun. Yun lang yung kulang natin mga idol. At hindi kami bumili ng sapatos at bag kasi okay pa naman daw yung sapatos niya at bag. So, ito lang talaga yung importante, yung school supplies, yung mga notebook, yan. So, yan mga idol, at tatapos na at paalis na kami. So, hanggang dito na lang mga idol. Ayan, kung bago ka lang dito sa aking panonood ng aking mga video, ayan, huwag kalimutan mag-follow mga idol para updated kayo sa ating mga susunod pang video.